six forty-four ng umaga, magtatayo ng corn processing complex ang lungsod ng Cauayan, katuwang ang Department of Agriculture Region two sa Barangay Villa Luna na layong paunlarin ang industriya ng mais at mapataas ang kita ng mga lokal na magsasaka. Idinaos ang Memorandum of Agreement signing sa Bamboo Hall kung saan personal na lumagda sina Mayor Cesar J C Dy at Doctor Rosemary, Rosemary Aquino, Regional Executive Director ng D A Region two. Ayon kay Cauayan City Mayor J C Dy, malaking karangalan para sa lungsod na mapili bilang lokasyon ng naturang pasilidad na magsisilbing sentro ng pagproseso ng mais sa rehiyon. Nagpahayag rin ng pasasalamat si Doctor Aquino sa suporta ng lokal na pamahalaan sa mga programa ng Department of Agriculture. Aniya, ang itatayong post-harvest facility ay makatutulong upang mabawasan ang pagkalugi ng mga magsasaka at mas mapahusay ang kalidad ng kanilang produkto na magreresulta sa mas mataas na kita. Dumalo bilang mga saksi sa kasunduan sina Edgar De Luna ng Villa Luna Multipurpose Cooperative, City Councilor Rufino C. Arcega, Roberto T. Busania, Regional Technical Director ng Department of Agriculture, Engineer Edward Lorenzo, City Engineer, Engineer Ricardo Alonso, City Agriculturist at Engineer Ferdinand Serquinia, Engineer for Agricultural and Biosystems Engineering Unit. Samantala, sa pamamagitan ng proyektong ito, inaasahang magiging modelo ang Cauayan City sa pagsusulong ng agri-industrial innovation sa Cagayan Valley na magbibigay ng bagong oportunidad para sa mga magsasakang magtatanim o nagtatanim ng mais.
I F M News.